Anong ginawa nyo?
Ang alimango!
Wow, oh, yan, teka, vlog muna tayo, vlog muna tayo. Okay, nakikita nyo po itong mga batang Navotas. Nagpunta sila dun sa ano? Nagpunta sila dun. Saan kayo nagpunta?
Sa putikan!
Sa putikan at nanguha sila ng alimango. Okay, ngayon. Teka, sandali, sandali lang. Oh. Patututukan natin yung alimango, ha. Asan yun? Ayan. Ito po, oh. Ayan po yung mga nakuha nilang alimango.
Hmm, malaking kong.
Ayan. Wow, ang, ang ganda, ang tataba. Ayan po yung mga alimango nila nakuha, oh. Ang tataba, oh. Ito pa, oh.
Lasang babuyan.
Paano ba kinuha?
Dinukot po sa lungga.
Sa malalaking lungga, gagawin.
Dinukot? Teka lang, oh, dyan. Hindi ba kayo na, ano, kinakagat?
Kinakagat minsan.
Nakagat po, sir.
Ah, ng, yan, ng, ano, ng alimango?
Nakagat po.
Ngayon, anong gagawin nyo dyan?
Benta.
Bibenta.
Okay, magkano nyo naman mabibenta yan?
three hundred isang kilo.
three hundred isang kilo? Talaga? Ilang kilo yan?
Di ba po alam kung magka ilang kilo.
Tapos, maghahati-hati kayo.
Apo.
Tingin niya. Ayan po yung nahuli nilang alimango, oh. Gumagalaw-galaw pa. Saan nyo ba inuli?
Pre, mataba ka.
Yan, ang galing.
Di po.
Ito na po, nagtatakbuhan na ang mga alimango nahuli nila.
Ito po yung mga
So, nakikita nyo. Oh, ano ba yan? Ayan, teka lang. Ayan po, nakakatuwa naman itong mga bata na taga rito sa Navotas. Nakikita nyo. Ayan ang kanilang uh, pinakang uh, Sabado kasi ngayon eh. Walang pasok. Kaya ayan oh. Kanina nakatambay lang sila dito, nanonood sa aming training. Pero ngayon ay uh, magkakapera na sila dahil eto, ang tataba ng mga alimango at ibebenta daw nila ng three hundred per kilo.
Aiden, ito si Gunter.
Ayan. Okay, ngayon papakilala natin ating mga gwapong mangunguha ng alimango.
Lucky! Ako si Lucky. Ito, Cholo!
Sino to?
Ako si Lucky.
Yan, Lucky.
Ako si Ren.
Renz.
Aiden.
Aiden.
Jobert.
Jobert.
Canter.
Yan. So ayan po yung nahuli nila, oh.
Ilagay niyo na.
Alimango. Yan.
Pero ito yung
So nakikita nyo po itong mga bata dahil walang pasok ay nag-sideline. Nakahuli sila ng alimango. Yan.
sobrang init na kailangan ko ng ice.
Ang tataba. Yan.
Tataba. Ice.
Galing niya naman.
Ice.
Yan.
Saan niya bibenta yan?
Lucky ice.
Saan niyo ba benta?
Kahit kanino po.
O, huli mo na. Hugasan niyo muna eh.
Oo eh.
Four kilo yan po.
three hundred po isang kilo to. four hundred. Eh, three hundred isang kilo.
Ah, per kilo magkano? three hundred isang kilo?
Tignan ko nga.
Ilang kilo yan?
Taga Bulacan ako eh. Hindi lang po alam. Puro lalaki ba?
Babae po. Babae pati lalaki. Haluan po.
Tapos po.
<laughs>
May bakla po siya.
Hindi.
Bakla yan, bakla.
Ante yung lalaki.
Oh.
Ite, yung malapad yung ano.
Ano bang maganda dyan?
Babae.
May patulis sa dulo.
Babae.
Maganda babae.
Babae.
Mataba.
Oh, mataba yung babae kasi may anak yun eh.
Tingnan ko, tingnan ko.
Maganda yung babae.
Nanganak.
Taga Bulacan ako eh.
Ay, may orasan pa oh. May orasan.
Oh.
Sige.
Sukat po.
Dapat yan, ginanyan niyo muna kasi naninipit yun. Wala si, naubos na yata sipit.
Na, napaw na po yan. Hindi, nakapaw na po yan.
Ganunin mo, ganunin mo yung ano.
Na, mga nakapaw na po yan, oh.
Sino ko?
Lalaki.
Oh, lalaki yan.
Ayan po, kanina, ito mga ang pupogi nito kanina eh. Kaya lang ngayon, mukhang mga taong putik na oh.
Pangit na!
Lalaki, lalaki.
<laughs> Pero okay naman.
Pera naman!
At least marunong naman silang dumiskarte. Ano?
Dapat eh,
Ano? Ano?
Pera naman!
hugasan muna. Oh, yan, babae.
Pera naman, di ba? Okay, that's good.
Wala may babae doon.
Ilan, ilang braso lang po yung babae dito?
Kaysa tumambay kami.
Tama. Okay.
Ilan po yung babae?
Di ba eh, babae nga?
Ayan, meron na pong uh, bibili. Bibiling ko sana, kaya lang, naunahan na ako ni ate na bumili.
O sige, bili mo na kung bibili.
Ah. Sige, bibili ako, kaya lang ano, sige. Ayan. Ano na yung binili nyo? Ayan lang yung mga pinili nila.
Ito lalaki yun.
O sige.
Kasi,
Sige, ugasan na yung babae, tapos yung tira, dalhin nyo sa akin.
kasi yung babae, yung, yung lalaki pwede nang pang miswa-miswa yan.
O. Oh, bakit ano bang pagkakaiba ng babae at lalaki? Magkaiba na, magkaiba ng lasa?
Mataba lang babae.
Kasi mas hindi. Yung, yung lalaki kasi puro laman lang niya, masiksik.
Ah, mamasels.
Yung babae, yung ba, yung, wala. Wala. Yung babae, ano yun?
May-ari.
May taba kasi yun, kaya nauukit.
Okay.
Ay, doon, no, makikita mo. Oh, bibili ka ba? Oh.
Oh.
Ito.
Eto po mga taong putik, ang, ang gagwapo niya kanina eh. Kaso nanguha sila ng alimango, ayan ang itsura nila, naging taong putik. Tingnan natin mamaya ha, kung ano itsura nila. Hey, eto na po. So, na, pumogi na ulit. Tingnan mo, gagwapo. Tingnan mo, mga mukha syokoy. <laughs> Lalo na to. Hoy, dali, atata. Halika na. <laughs> So, eto na po. Naligo na rin sila doon sa dagat. At uh, ako po ang bibili nung kanilang, uh, nung kanilang huli na uh, alimasag. Ah, makakatikim ako ng alimasag ngayon na huli ng mga batang Navotas na hinuli nila dyan sa mga butas-butas dyan. Okay. So ngayon po ay uh, binigay, binigay, binigay nila sa akin ng three hundred per kilo. Pinatawad pa ako ng fifty pesos kaya magbabayad ako sa kanila ng five fifty. O, kanina nag, nakatambay lang yan dito. Pero ngayon po, may pera na sila, five hundred fifty pesos. Anong gagawin niyo sa pera?
Papambili ng pagkain!
Uwe, ano pagkain? Baka ipang sugal nyo ha.
Po.
Huwag kayo magsusugal.
Only rice.
Ah, tandaan nyo, wag, kayo, huwag kayo magsusugal ha.
Sa kilo bigas yan.
Tama yung, tama yung ginagawa nyo, diskarte. Pero kailangan, pinagpaguran nyo yung pera, gamitin nyo sa mas maganda, okay?
Opo.
So, ito po. Malulupit na bata, nagsa-sideline, oh, kita mo, oh. Sa iglap lang, five hundred fifty. Babayaran ko na!
Ito yun.
Wala akong kwarta.
Alaman na ka.
May pera ba ako? Wala. Oh, oh, sino ano? Sino nga? Sino manager? Teka muna. Sino ba talaga manager? Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Oh, yan. Okay. Oh, sandali.
Alis na yan.
Sandali. Oh, ito. Ito na ba yung mga alimasag? Oh, ano, ano masasabi niyo mga bata?
Thank you!
Teka, sandali. Ano masasabi niyo sa mga bata, mga kabataan din na ano? Ano masasabi niyo?
Gayahin niyo kami!
Oh, sige na, sino mag ikaw, ikaw magsalita?
Gayahin niyo kami!
Sige na, mahiyain naman to mga to. Yes. Oh, kailangan matatapang. Ano masasabi mo sa mga nanonood na mga bata dyan, okay?
Gayahin niyo kami!
Oh.
Para magkapera kayo!
<laughs> Ikaw na, ito, oy, mahiyain! Ayan, so nakakatuwa po, nakaka-inspire po yung mga bata, no? Kita mo, sa isang iglap lang, dito sa Navotas, uh, five hundred fifty, pero alam nyo, sobra to sa kilo, ewan ko saan nila dinala yung iba eh. Pero, anong gagawin nyo ba ron?
Benta uli!
Bibenta uli? Ah, uh, bibenta daw uli nila or kakainin. So, ayan po, pakisubscribe naman sa aking YouTube channel. Paki-like and share ng ating video. Maraming maraming salamat po. Kaway, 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 kaway. Hey! God bless you all. Bye!